Alam niyo, minsan napapaisip ako dahil sa dami ng mga nangyayari nitong mga nakaraan. Parang sunod-sunod yung mga patay, ano? Na para bang sa sobrang dalas nitong mangyari, eh parang normal na balita na lang siya. Ngayong gabi, sadly, ang pag-uusapan na naman natin ay isa na namang patayan. Nakakatapos lang mangyari. Massacre na to eh, sa totoo lang, hindi lang bastang pinatay, isang trahedya. Sa barangay Cupang sa Antipolo, may 7 lalaki ang natagpuang patay. Panoorin natin itong nasa balita. Ayan. So itong mga lalaking to, magkakatrabaho pala sila. Magkakasama sila sa iisang bakery. Doon sila nakatira. Sa madaling salita, dahil nasa bakery nga sila, mga panadero ang pinatay na ito. At ang palaisipan dito, bakit merong papatay sa 7 panadero? Ano nga kaya ang maaaring dahilan? Para mas maramdaman natin yung bigat nitong kwentong to, tingnan natin yung POV ng mga panaderong pinatay. Gabi ng trahedya, ang pagpatay sa 7 panadero. Imagine natin yung situation nila, no? Kakatapos lang magtrabaho, pagod. Sabi ng mga pulis, mahimbing daw na natutulog ang 7 nang mangyari ang pagpatay na ginawa sa kanila. May mga larawan online, no? Hindi na po namin ipapakita. Pero sa mga larawang ito, makikita na halos siksikan at magkakadikit silang natutulog sa iisang sala. Yung iba raw, nakahiwalay ng kwarto, pero magkakadikit-dikit sila. Hindi nila alam na sa pagtulog nila, hindi na pala sila magigising pa. Alas 7, yung iba sinasabi alas 6 naman ng umaga, na nadiscover daw ng Rizal Provincial Police Office ang bangkay nitong 7 panadero. Hindi lang basta patay yung ginamit nilang salita. Kung magbabasa kayo ng mga balita, kung makikinig kayo ng ibang mga videos tungkol dito, naliligo sa dugo ang ginagamit nilang mga salita para i-describe yung nangyari doon sa 7 panadero. Nakakakilabot, di ba? Miski ako, nung binabasa ko to. Especially, dahil nangyari ito, this is the irony. Nangyari ito, Pasko ng pagkabuhay. Kakatapos lang po ng Holy Week.
Just imagine yung irony nitong kwentong to. Yung mga bangkay, nakitaan daw ng mga sugat-sugat galing sa pagsaksak. May mga stab wounds na tinatawag. May mga senyales din daw ng blunt trauma. Maaari daw yung blunt trauma na yan galing sa isang martilyo. Yung martilyo, nakita rin doon sa crime scene. Maaari din daw na sinapok yung ulo ng iilan sa kanila. Masaker lamang ang tanging fitting na description sa pagpatay na to. Sabi ng mga opisyalis ng Antipolo na kinokondena nila itong disturbing at senseless na pagpatay sa mga manggagawa habang ino-observe ng buong Pilipinas ang Holy Week. Sabi nila, mga kababayan, sa diwa ng Pasko ng pagkabuhay, hinihikayat natin ang lahat na yakapin ang kapayapaan, pagkakaunawaan at malasakit sa isa't isa sa ating pang-araw-araw na buhay. Magtulungan tayo upang buuin ang isang komunidad kung saan hindi kailanman mananaig ang karahasan, sabi nila to sa kanilang statement. Siguro kinakalma na rin nila yung mga residente dahil maraming natatakot eh. Sino ngayon ang pumatay sa mga manggagawang ito? Balikan ulit natin ang gabi ng kanilang pagtulog. Pero sa panibagong POV. Tulong po! Tulong po! Mangyari ang pagpatay, merong isang residente na nagngangalang si Mang Sammy Andres. Taga-barangay Cupang siya. So in-interview siya. Sabi niya, bibili lang sana ako ng pandesal. Umaga na to ha. Pero walang tao. Kadalasan talaga, di ba, pagkagising natin, bibili na tayo dun sa paborito natin panaderya, nararamdaman pa natin yung init nito sa umaga. So, ganun yung ginawa ni Mang Sammy. Tapos, nung pagbilan po, pagbilan po, bibili po akong tinapay ng pandesal, wala daw sumasagot sa kanya. Parang may naririnig daw siya ng mga umuungol. May mga parang gumaganon. So natural, kung ikaw yon, maku-curious ka kung ano yung nangyayari. Hanggang sa sinilip niya na, kinutuban siya, parang may mali. At tama siya, meron na talagang nangyayaring kakaiba. Sabi ni Mang Sammy, may nakita akong dugo. Kaya tumawag ako ng barangay. Nagmamadali si Mang Sammy, takbo! Tulong po, tulong po, may duguan doon sa panaderya. Ngayon alam nyo, merong nakakainis. Nainis ako dito sa parte na to ng kwento. Hindi daw pala si Mang Sammy ang unang nagsumbong. May mga humihingi na ng tulong bago pa man din siya tumakbo ng barangay. Sa mga ulat, no, ayon to sa kapulisan mismo ha, 11 pa lang ng gabi, Marami na rin mga nakakarinig. May mga ilan-ilan na naririnig na yung tumatawag ng tulong. Most likely, syempre, ito yung mga nasa loob o yung mga panadero doon sa loob. But just imagine, no, from 11 to 6 or 7 a.m. ng umaga. Ngayon, sabi ni Lieutenant Colonel Ryan Manongdo na acting chief ng Antipolo City Police, hindi daw inaksyonan ng mga residente itong naririnig nilang mga paghingi ng tulong. Tatanungin ko kayo ngayon na marami kasing maaaring posibleng rason kung bakit hindi nila hiningi ng tulong agad itong mga naririnig nila. Pero kung tatanungin kayo, sa tingin nyo ba na kung naisumbong agad, eh buhay pa sana yung mga panaderong pinatay? Controversial lang din po na tanong, pero bakit sa tingin nyo hindi nila ito inireport kaagad? Ngayong meron naman pala talagang mga nakarinig. Anyway, wala na tayong magagawa eh. Fast forward tayo doon sa alas 7 ng umaga. Sabi ni Ryan Manongdo, nung umaga na lang nakaresponde ang sitio chairman at rescue. Naabutan pa nila na may hininga pa. Pero binawian din ng buhay sa rescue ambulance. Just imagine, no? Yung konting oras na yon, kung buhay pa sila nung alas 7, nailigtas pa sana. Sayang eh. Sayang talaga. So nasaan ngayon yung suspect at sino siya? Ang sabi sa mga report, tumakas daw ito. Wala na siya doon sa crime scene. Mahuhuli pa kaya siya? And I'm sure, no, marami sa inyo, ito na rin yung unang hinala. Miski ako, ito na rin yung hinala ko. Pero ang pumatay sa kanila, mismo nilang amo. Wala naman tayo ibang masisilip eh. Yun yung unang iisipin natin eh. Baka nandun sa loob ng bakery. At tama nga, hindi pa ito pinapangalanan, pero may mga videos na ito online. Pinapangalagaan pa rin kasi yung kanyang privacy. After all, this is an ongoing case. Pero sinasabi sa mga balita na ito raw ay isang 35 years old na lalaki. Sabi sa mga report, co-owner daw ito ng panaderyang pinapasukan ng pitong manggagawa na tinatawag na J&B Malunggay Bakery. 9 a.m. Tuesday, sumuko siya sa mga kapulisan. Meron mga footages online, kagaya nito, pakita natin, kung saan makikita ito. Tinanong siya, bakit ka sumuko? Sabi niya, kasi wala naman na ako mapupuntahan. Kung maglayas naman ako, ganun din naman, mahuhuli din naman ako. Kaya sumuko na lang ako. Pag alis ko dun sa gawaan, pumunta na ako ng Crame. Nasa Camp Crame siya. Matapos nito, uumpisahan na siyang tanungin ng mga mas importanteng katanungan.
Paano niya pinatay? Bakit niya pinatay? Ano yung motibo niya? At kung pakikinggan niyo yung sasabihin niya, kung nagsasabi man siya ng totoo, isang malaking kungha, maaaring mabago kung ano yung buong katotohanan sa kwentong ito. Pero may sasabihin din ang kapulisan dito. Pakinggan nyo ha. Magdi-disclaimer po ako. Importante po ito. Ang mga detalye sa pagpatay ay kasalukuyang iniimbestigahan. Ibig sabihin, maaaring totoo or hindi yung sinasabi ng suspect. Pero i-discuss natin yung kwento ayon sa mga detalye at teorya na ang kapulisan mismo ang nagsabi. Okay, depensa ng suspect. Mala Game of Thrones pala. Yun yung rason niya. Yun yung unang pumasok sa isip ko. Kung bakit niya daw ginawa itong pagpatay. Sabi niya, isa sa mga pinatay niya ay yung parang master baker, no? Siguro siya yung parang leader nitong mga panadero. Itong master baker daw, gustong angkinin yung bakery para sa sarili niya. Pinagbabantaan kasi nila ako na papatayin nila ako gamit yung unan. Para pagdating ng asawa ko bukas, papalabasin nilang binangungot ako. Ngayon, hindi ko po alam kung praning lang siya dito. Hindi ko rin alam kung totoo ba itong sinasabi niyang to, ha. Sabi niya, narinig ko nag-uusap sila. Dalawa kasi kami magkasosyo sa bakery. Tapos lahat ng trabahante namin, halos lahat kamag-anak niya. Kumbaga, pinagkakaisahan nila ako. Kung mapatay ako, sa kanya na mapupunta ang business namin. Kaya, inunahan ko na sila. Sa kanya mismo galing to ha. Ulitin natin yung salitang inunahan ko na sila. Kasi may conflict yan sa sasabihin niya mamaya. So may katotohanan kaya to? Baka naman nagbibiruan lang sila nung marinig niya. And more importantly, totoo kaya na narinig niya yan? O alibay niya lang? Sa ngayon, hindi natin masasabi. Dahil narinig niya na yung gagawin daw sa kanya, naisip niya, ay, birthday ko naman. Painumin ko nga itong mga to. So nag-inuman sila at nang patay na yung ilaw, dito na ginawa ang matinding krimen. Dito na magsisimulang questionin palalo ang kwento ng suspect. Kayo na yung bahala kung naniniwala kayo, no, na pinainom niya para patayin kung ano yung intensyon niya. Pero ito yung sabi niya. Pakiramdam niya daw kasi na pagtapos daw ng inuman, eh baka gawin sa kanya yung narinig niyang pagpatay sa kanya. Kaya inunahan niya na. Which is weird ha! Medyo contradicting ito sa akin kasi sabi niya, di ba, inunahan niya ng patayin. Pero sabi rin niya, lahat sila sumugod sa akin. Ibig sabihin, ayon sa kwento niya, buhay yung diwa nila, gising sila. Lumaban sila sa akin kaso wala silang kutsilyo. Ako lang ang may kutsilyo. Hindi naman sila makatama kasi madilim, walang ilaw, lumalapit sila sa akin, niyayakap nila ako. Siyempre, ako ang ang makakasaksak. I-take note natin ha, na 7 na mga panadero to. Sa tingin ko, kaya nila nagalusan ang iisang lalaki pagtutulong-tulungan nila. So kaya tatanungin ko, ano sa tingin nyo? Nagsisinungaling ba ang ating suspect sa puntong ito? Ayon sa mga pulis, wala. Kahit anong galos o sugat yung suspect, kahit na 7 lalaki yung sumugod sa kanya. Ayon sa kwento, miski maliit na galos, ganun, wala talaga. Kaya hindi pinaniniwalaan ng kapulisan ang kwento niyang ito. Sabi rin nila na parang mababaw raw yung rason niya, parang too much yung kanyang anger kumpara sa mga sinasabi niya doon sa mga panadero. Parang hindi tumutugma. Yung 7 versus 1 pa lang, hindi na talaga kapanipaniwala. Sa puntong to, habang sinusulat ko po ang ating episode ngayong gabi, ino-autopsy na po yung mga bangkay ng mga nasawi. Maaari na sa pag-upload namin ito, meron ng update tungkol dito. Pero, habang wala pa, meron pong hinala ang mga kapulisan. Ang mga teorya ng kapulisan. Unang teorya nila, hindi sila naniniwala doon sa 7 versus 1 na labanan. May hinala sila na baka meron pa itong mga kasama sa ginawa nitong krimen. Speculative pa lang ito sa ngayon, hindi kami nakukontento doon na siya lang ang salarin. Possibly, may kasamahan din siya. Titignan natin yan. Hindi na tayo makontento sa version mismo ng suspect. Kung hindi, ano ba masasabi ng ebidensya na magagather natin? Yun yung sabi ng kapulisan. Meron kaya talaga siyang kasama dito? Kung meron, ano sa tingin nyo yung totoong motibo at nagawa nila ito? Hindi pa dito magtatapos ang hinala ng mga kapulisan. Pangalawang teorya, sabi nila, the victims may have been sedated. Pinatulog or pinainom para kalmado or para tulog. Sinisilip ng kapulisan ang posibilidad na sinedate sila bago pagsasaksakin at paghahampasin. Ayon sa kanila, gin daw yung pinainom doon sa mga biktima bago paslangin. So sinisilip nila, baka merong nilagay dito sa gin na to. We subjected the liquor to laboratory testing to determine if it was laced with sedatives. Again, hinihintay pa po natin kung ano yung resulta nito. Sa ngayon, sadly, wala pa tayong ibang pwedeng gawin kundi hintayin ang mga tests na ginawa sa mga biktima, sa mga pruweba at sa mismong suspect, ang mga biktima. Sa kasalukuyan, meron po mga nagpapakita ng mga larawan nila online pero officially, no, hindi po pinapangalanan ng mga kapulisan ang mga biktima. Sa Facebook nakikita ko na po, no, na pinapakita nila pero hindi na rin po natin papakita ang kanilang mga muka. Sila yung mga biktima ng karumal-dumal na insidente sa isang panaderya dito nga sa Barangay Cupang. Pero ayon sa mga ulat, kabilang sa nasawi, dito ako nalulungkot. Kabilang sa mga nasawi, dalawang menor de edad. May mga nakita nga akong larawan po, batang-bata po pa po talaga. Kawawa naman, especially this happening sa mga taong nagtatrabaho lang ng ayos, di ba? Hindi naman sila nang-aapak ng iba, tapos ganito yung mangyayari. Ang tanging alam lang natin sa mga biktima sa ngayon ay stay in sila doon sa panaderya. Lahat sila galing pa raw po ng Masbate. I think collectively, no, nagpunta talaga sila para ipaglaban itong pangarap nilang panaderya. Sa ngayon, sabi ng kapulisan na ang totoong motibo ng murder ay under investigation. Sinisilip daw nila lahat ng maaaring posibleng anggulo. Lalong-lalo na yung potensyal na involvement ng mga additional suspects kung meron man ha. Pero alam mo ba, sa buong usapang ito, meron akong isang katanungan. Eh, ako curious talaga ako. Bakit kaya sobrang daming crime stories ngayon sa Antipolo? Recently, no, puro sa kanila. Eh, actually, hindi lang recently. Sa rami po nang nagre-request sa akin ng content, marami rin mga patayan noon pa na galing sa Antipolo. Napapaisip ako, baka may current trend? May nangyayari ba para pataasin itong mga level ng krimen sa kanila? Bakit papaakyat yung krimen sa Antipolo? May road rage, may massacre, at marami pa. Kaya medyo sinilip natin yung mga facts tungkol dito. Crimes in Antipolo. Bakit sobrang dami ngayon ng mga patayan sa kanila? Bago natin umpisahang i-discuss to, tatanong lang ako kung meron bang mga Antipoleño dito. Nakikita nyo rin ba itong pagtaas ng krimen sa inyong lugar? Ito yung mga sinasabi nilang dahilan. Ayon sa internet, no? Number one, isa daw itong election hotspot. Completely unrelated ito dito sa kwento natin ngayong gabi, pero syempre nakakaragdag ito doon sa statistics. And there are articles like this to prove it. 2013, nagkaroon pa raw ng tangkang pambobomba dahilan para dagdagan yung security sa lungsod. 2018, may dalawang opisyales ng barangay na patay sa magkahiwalay na insidente na naniniwalang may kinalaman sa politika. Pero I don't think sa kanila lang naman may ganito.
Buong Pilipinas, marami po talagang ganyan. Pangalawa, kahirapan, kawalan ng kabuhayan. Ulit, hindi lang to sa Antipolo, no, sa buong Pilipinas po to. Napakahirap na po talaga ng buhay ngayon. So may mga tao talaga na walang choice kung hindi gumawa na lang ng krimen sa sobrang higpit ng pera, ng buhay. In fact, no, tignan ko to, yung facts about this. Ayon sa Numbeo na tinatawag, ang Antipolo raw ay may crime index na 54.98. Ibig sabihin daw nito eh moderate to high. Yung mga residente nag-aalala sa mga pagnanakaw, panloloob, droga, which brings us to number 3. Bakit may krimen? Lack of security. May mga ulat na may mga kriminal daw na sinasamantala yung mga lugar na kulang sa presensya ng pulisya. Merong halimbawa dito. Yung mga siklista sa Antipolo, may article din po dito, naging target ng mga magnanakaw sa mga lugar na walang sapat na seguridad. Gumawa sila nung tinatawag na Bikers Watch para protektahan yung mga siklista. That being said, hindi lang naman ito sa Antipolo, sabi ko nga kanina, buong Pilipinas talaga to. Siguro nagkataon lang na karamihan ng viral stories nanggaling talaga sa kanila. Kaya sana mag-ingat po tayong lahat. At habang kaya natin pag-usapan, pag-usapan natin para makarating sa gobyerno, sa mga kapulisan, para lalong pag-ingatan hindi lang ang Antipolo, kung hindi ang buong Pilipinas. Na sana yung mga tax na binabayad natin eh napupunta sa mga importanteng bagay, kagaya na lang ng seguridad at edukasyon, nang sa gayon, kumonti yung krimen sa buong bansa. Balikan natin sa huling pagkakataon ng kwento. What happens now? Sabi ng Rizal Police na kaya raw sumuko yung suspect kasi alam niya no, na parang na-checkmate na siya. Napapalapit na ang paghahanap sa kanya nung tumakas siya. Kaya daw bigla na lang tong lumutang sa Camp Crame. Confident sila at sinasabi nila na we consider this case solved. Naniniwala sila na pinagplanuhan ng pagpatay sa pitong panadero. So ano ngayon yung mangyayari? Una, syempre, sasampahan ng kaso ang suspect. Sa ngayon wala pa, pero inaasahan nila na ang kasong ito ay multiple murder. At kung mapapatunayan, lalo na at may mga menor de edad, maaari daw itong umabot sa panghabang buhay na pagkakakulong o yung tinatawag na reclusion perpetua. Ito yung literal na mabubulok sa bilangguan. Pangalawa, plano rin ng PNP na isailalim sa drug test at mental health test yung suspect para matukoy kung nasa tamang katinuan ba ito nung ginawa ang krimen. Importante ito para matiyak ng mga pulis na nasa tama siyang pag-iisip, no, na alam niya yung katarantaduhan na ginagawa niya. Regarding naman sa sinasabi nito na self-defense ang pangyayari, dinismiss nito ng mga pulis at sinasabi nila Wala naman na actual threat sa buhay niya. Tulog eh. Tulog yung mga pinatay niya. So ano yung self-defense doon? Sa ngayon, patuloy na sinusubaybayan ang kaso ng publiko at sa media. Wala na tayong ibang magagawa kung hindi mag-intay para sa mga karagdagang impormasyon sa mga susunod na araw. Pero may katanungan ako sa inyo ngayong gabi. Huwag niyo kalimutan na mag-like, subscribe at notification bell. Sagutin yung ating question of the day para sa mga gustong manalo ng 1,000 GCash giveaway. Ipopromote ko lang din po yung aking TikTok, especially yung aking Instagram. Maraming maraming salamat po sa mga nagsasuggest sa atin palagi. Ito na yung tanong ko. Ano sa tingin ninyo ang totoong motibo sa pagpatay? Pera kaya ang totoong dahilan? Galit? O wala lang talaga ang suspect sa tamang katinuan? I-comment nyo sa ilalim. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang ating kwento.
Kung hindi lang sana nila ako pinagplanuhan na patayin sa unan para ipaano nila na sa asawa ko na namatay sa bangungot, hindi sana nangyari.
Paano mo nalaman yan na may plano silang ganun?
Sir, sabi sila, patayin natin si Bogart para pagdating sa asawa niya galing probinsya, patay na to, papalabasin natin na binangungot, papatayin natin sa unan. Kasi gusto siguro mangyari, pag napatay na ako, sa kanya na yung business namin, hati kasi kami nun. Kung patay na ako, di, sa kanya na mapunta yun kasi uuwi yung asawa ko sa probinsya.
Oo, konsepto mo.
Tapos, siyempre, babayaran yung asawa ko. Siyempre, maliit na lang kasi wala na ako eh. Kasi kumbaga, ano na siya, magpaano-ano din siya, pakipot na di babayaran. Eh, wala na magawa yung asawa ko. Kaya yung nalaman ko na plano na ako patayin, kaya di na ako talaga natulog.